Hello, good afternoon or good evening sa inyong lahat. Ito naman ang lulutuin namin ngayon. Tahong. Ayan, at ito ang ingredients. Sibuyas, bawang, luya, long pepper, sili, at sili ng dahon ng sili. Ayan. So, pinrepare pa lang namin yung mga sangkap na gagamitin. At maya-maya, lulutuin na natin at ipapakita ko sa inyo kung paano namin niluluto ang tahong. Ayan. O, di ba? O. Ngayon, pinapainit muna yung butter. Yan. Napainit yung butter para igisa yung bawang, sibuyas, at luya. Ayan. Ayan, pwede na. Pwede na ilagay yung luya, bawang. Ayan. Lutuin muna natin yan. Pag ganyan luto na, pag ganyan luto na yung bawang, pwede na ilagay yung sibuyas. Ayan. Sibuyas, bawang, at saka luya. Pag ganyan naluto na ang sibuyas at bawang at luya, pwede na natin lagyan ng sabaw. Pero lutuin muna natin ang luto yung bawang at sibuyas at luya. Nangangamoy na. Ang sarap ng amoy. Ayan. Lagyan natin ng pepper. Ayan. Oh. Sarap na yan.
Ikulag-kulag.
Kulag-kulag, kulag-kulag, kulag-kulag. Ayan, kulag-kulag natin ang kulag-kulag hanggang sa maluto ang lahat ng ingredients. Ayan.
Pwede na ilagay.
Lagay natin yung tahong, tahong.
Ayan. Ubusin na natin ang tahong. Oh, madami, madami yan. 2 kilong tahong.
At ikulag-kulag ulit.
Kulag-kulag ulit. Kulag-kulag, kulag-kulag. Ayan. Tayo magkulag-kulag. Hanggang kulag-kulag. Hanggang sa pwede na natin dagdagan ng tubig. Ayan. Halo-halo, halo-halo. Ayan. Ang sarap ng amoy. Oh, di ba? Ang init-init nga lang, ako'y kagaya kay Mani, tumutulo na ang aking mga pawis. Parang magiging gripo na rin ang aking pawis dito. Diyos me, sobrang init. Grabe, bakit naging mainit ka na naman, panahon? Ay tumutulo ang pagkukulag-kulag. Nilagyan natin ng sangkap sarap. Ano yun?
Magic hindi masarap.
Oh, yan. Kulag-kulag uli. Halo-halo, kulag-kulag. Ayan. Pwede nang lagay ang ating sabaw. Ang sabaw na gagamitin uli natin ay, syempre, yung, ano nga tawag dyan sa tubig niya?
Mineral.
Mineral water. Ayan. Mineral water ang ating gagamitin para safe sa kahit na ano yan.
At ikulag-kulag ulit.
Kulag-kulag ulit tayo. Kulag-kulag. Yan, kulag-kulag. Yan.
Takpan at hintayin magkalakaga.
Takpan at hintayin magkalakaga.
Ay, mate.
<laughs>
Okay.
Thank you everyone for watching. I hope you enjoy my video. Have a nice day today. Bye everyone.